Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel. So bago tayo mag-start, gusto ko man i-shoutout si Rami Viana ng Cainta Rizal, si Ajong Huario, si Connie Gomez ng Santa Rosa, Laguna, si Ma'am Yoli Alcanzado, si Kayan Lopez ng Reseda, California, pati na rin si Crystal Rose naman ng San Diego, California. At yung mga coin roll hunters from Orlando, Florida, si Andrew McIntyre, pati sila Millard Sumera. Mga katroopers natin yan sa abroad eh, sa U S. So anyways, marami po kasing nagtatanong sa amin kung dapat daw ba linisin o hindi dapat linisin ang kanilang mga barya. Para sa akin po, sa tingin ko, ay hindi dapat. Kung pilit po ninyong pinapakintab ang inyong mga barya sa paghahangad na kumita at maibenta yan ng mas mataas, ay nagkakamali po kayo. Kahit sabihin natin na mas maganda sa paningin natin yung, syempre, mas malinis na barya, it actually damages the coin. Nagkakaroon po kasi yan ng mga microscopic scratches. And believe me, makikita po yan ng mga kolektor o ng coin dealer. Tsaka nga pala, yung mga naglalagay pa ng ano, kung ano-anong chemical, di ba? Sa paglilinis ng barya. Well, para sa akin, it's a big no. Dapat hindi. Kasi, pinapababa po niyan ang value ng barya. So, sayang naman, di ba? Kasi, imbis na mataas mo maibebenta, bababa siya dahil sa gasgas sa ano. So, dapat wag na lang linisin. Opinion ko lang naman po ito, ha. But, if ever na talagang kinakailangan linisin yung ano, yung coin ninyo, then professional work is recommended. Sa talagang marunong o expert, di ba? Nandiyan naman yung N G C, yung N C S, et cetera. So, dapat talaga sa marunong, hindi po pwedeng basta experiment lang. Now, kung lilinisin mo yung coins mo para sa personal mong collection, alam mo na, eh okay lang yun. Kasi, syempre, kahit sino naman gusto makinis yung barya, di ba? Kung pang sa'yo lang, okay lang. Pero kung ibebenta mo, alanganin tayo dun. Besides, barya mo yan eh, di ba? So, pwede mo naman gawin kahit anong gusto mong gawin dyan. Wala magagawa ang iba. Dahil pagmamayari mo yan. So, sa palagay mo, kuya, ano ba dapat? Linisin o hindi linisin ang kanilang mga barya?
Pwedeng linisin, pwedeng hindi. Kasi unang-una, ang pagkakaiba ng dalawa, kapag ang coins nilinis mo at nagkaroon ng pagbabago sa itsura ng coins, bumababa ang presyo nito.
Hmm. Mm-hmm.
Bumababa ang value. Pero kapag ang barya naman, eh talagang kung ano yung itsura ng nakuha mo, oo, at i- iaalok mo, oo,
Kahit na madumi siya, no? Napan-, napanatili mong ganun yung ano niya.
susuriin kasi na ano yun ng mga kolektor kung ano, kung yun ba talaga yung original na ano niyan.
O, kahit na may piti na siya, o ano, hindi dapat tinatanggal yun.
Oo, kahit na Ang, ang nagsusuri kasi, ang nag, ah, niya, yung nagpepresyo ng coins.
Hmm.
Kung iyan ba yung original o hindi.
Tsaka ginegradean pa kasi yun eh, di ba?
Oo, kasi maraming lumalabas ngayon peke eh.
Galing China.
Oo, alam mo naman yung mga ganun ano. Pero kung collector, collection rin lang naman ang coins at gusto nyo linisin, linisin nyo. Basta oo.
O parang yung sinabi ko kanina, di ba? Kung sa inyo lang, linisin nyo para lang magandang tignan, di ba?
Pero kung ibebenta nyo na, lalo na ito eh, mga antigong barya na, huwag nyo linisin.
Wag na, wag na nilang pakialamanan, ano?
Oo. Ilagay nyo lang sa isang lalagyan na maayos. O, tapos pakita nyo kung gusto nyo ibenta.
Okay, so yan, narinig ninyo kung ano yung opinion ni Kuya about sa dapat linisin o hindi dapat.
Makatulong po sana sa inyo ang tip na ito. Hanggang dito na lang po. God bless.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!